Nagsimula po kami bilang isang programa. Nagpatuloy kami bilang magkakaibigan, pero ipinagtibay kami ng panahon na parang magkakapatid.
Welcome to T V five! Legit
Eto na nga, mga kapatid!
Mga kapatid! Eto na nga, ang pinakamalaki at pinakapinag-uusapang pagsisimula sa Kapatid Network ng minahal ng mga Pilipino ng mahigit na apat na dekada na.
Nakalagay dyan, T V five is the home of T V J!
T V J!
Ayan.
Nakalagay dyan.
Dear kapatid, dahil po sa mga nangyari, amin pong ipagpapatuloy ang paghahatid ng isang libot isang tuwa sa T V five! Maraming salamat, mga kapatid!
Thank you. Ayan na, ha? Oh, andyan mga pirma natin, ha? Wala na kami. Ano pa? Hindi na, dali! Halika na, dali! Halika na, dali!
Ayan na!
Oh.
Alay, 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 alay!
Eto na! Eto na! Nasa T V five na tayo! Ano pa? Sugod! Mga kapatid! Wow!
Hi, baby!
Wow!
Right, ang ganda mo doon.
Uy, grabe naman itong pictures na to.
Ang ganda ko rito.
Ang ganda!
Hala, may foreigner.
Ma'am Alan, ang ganda-ganda mo naman dyan!
Napakahalaga po para sa amin at sa ating lahat ang araw na ito. Unang-una, maraming salamat sa Panginoon Diyos sa pagbibigay sa amin ng lakas para huwag isuko ang laban namin para sa katotohanan.
Itanong mo sa akin, sino aking mahal? Itanong mo sa akin, sagot ko di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman.
Tayo po ay sumunod sa batas at kumapit sa katotohanan. Isa lang po ang sinasabi ng batas, pati ng mga manonood. Isa lang ang pwedeng tawaging Eat Bulaga. Isa lang ang pwedeng tawaging Eat Bulaga at yun ang Eat Bulaga dito sa T V five.